Ito mga kamatik, ang the best na pwedeng ilagay sa aquarium. Ngayon mga kamatik, pupunta tayo sa tabing dagat para ipakita sa inyo kung yung mga pwedeng ilagay sa aquarium. Yung mga kamatik, ito ang the best na para sa ilagay sa aquarium. May kulay mga kamatik yung kanyang coral na bato. Yan, na the best yan mga kamatik para sa aquarium. Yung mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Alas 4 na ng hapon, napakainit pa rin mga kamatik. Mga kamatik, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. Maputing buhangin. Yan mga kamatik, purong puti yan. Para ka nakarating sa Boracay. Ngayon mga kamatik, may papakita ko sa inyo yung mga pwede ilagay sa aquarium mga kamatik. Mga bato. Ayan mga kamatik. Katulad nito mga kamatik. Yan mga kamatik, mga ganito, pwede pwede ilagay ito sa aquarium. Napakaganda nito ilagay sa aquarium mga kamatik. Yung mga ganitong klase. Pero dito mga kamatik, bawal kumuha pala dito mga kamatik. Pagka nahuli ka na kumukuha dito, nilalabas mo sa Paguriran Beach Resort, multa mo ay 10,000. 5,000 to 10,000 ang multa mo dito mga kamatik pagka naglabas ka. Yan mga kamatik, ito mga kamatik ang mas magandang bato na ilagay sa aquarium. Yan mga kamatik, lalo na yung malalaki. Maghahanap tayo ng malalaki na pwedeng pwede ilagay sa aquarium. Uunahin lang muna yung buhangin na ganito. Yung mga buhangin mga kamatik.
Pagka gagawa kayo ng aquarium, mga kamatik, ito maganda, buhangin. Pangalawa, lalagyan siya ng batong maliliit. Mga ganito. Napakaganda niyan, mga kamatik. Kung puro lahat yung ganyan, mga kamatik. Yan mga kamatik, mas maganda yan ilagay sa aquarium. Pero mas maganda pa dyan mga kamatik kung malalaki mga bato sa mga puti. Hanap tayo dito mga kamatik. Yung mga ganito mga kamatik, oh. Yan mga kamatik, mas maganda na ito ilagay sa aquarium, lalo na na may butas, kasi ang mga isda mahilig sa butas mga kamatik. Pumapasok yan, lalo na may makita silang bato ng mga may butas, doon sila nagtatago. Yan mga kamatik, ganito mas maganda ilagay sa kaya ganito. Yan mga kamatik, puti yan, mga puti, pang mas maganda yan pagka ilagay sa aquarium yan mga kamatik. Ganito, iipon lang tayo dito mga kamatik. Pakita ko lang sa inyo ha, na pwede siya ilagay sa aquarium. Yan mga kamatik. Yan mga kamatik, pwedeng pwede yan. Lalo na kung mas may malaki pang bato dyan, mas malaki pang bato na pwede pang ilagay sa aquarium. Pero kung maliit na yung aquarium mo, mga 6 na ganito lang, pwede na mga kamatik. Ngayon mga kamatik, maghanap pa tayo yung mas malaki pang bato mga kamatik na pwede ilagay sa aquarium. Dito, ay bakawan. Ayan, sa bakawan yan mga kamatik. Meron tayong makikita pa dito na malalaki na bato na pwedeng ilagay sa aquarium mga kamatik. Hanap tayo mga kamatik.
Yan, lalo na gayang buhangin mga kamatik, napakaganda niyan mga kamatik. Hanap tayo mga kamatik, hanap lang tayo na o kaya mga kamatik yung mga sirang shell. Yan mga kamatik, pwedeng pwede din ilagay sa aquarium. Yan mga kamatik. Pagka sirang shell, iganyan mo lang, lagyan mo na sa aquarium. Puro bato, gusto mo puro bato na lang, tapos konting buhangin. Napakaganda ng tignan yung aquarium mo mga kamatik. Mas marami pa dito mga kamatik. Wala lang tayong makita. Marami dito dati mga kamatik, ewan ko kung nasaan na, baka inanod na. Yan mga kamatik, katulad nito. Yan. Magaganda yan mga kamatik, lalo na pabutas-butas niya. Taguan ng isda. No kaya yung mga ganito mga kamatik na shell. Yan, pwede mong haluan sa aquarium mo. Ayan, mga kamatik. Ganda ng kulay niya, kunin natin. Yan mga kamatik, nasa bakawan pa rin tayo. Ayan mga kamatik, ang ganda oh. Puro hipon na maliliit. May hipon pala dito.
Dito pala pwede kumuha ng hipon na maliliit, pampain mga kamatik. Yung mga kamatik, katulad yung mga ganyang klaseng isda mga kamatik, napakaganda ilagay yan sa aquarium. Yan mga kamatik, nakita yung hipon? Pwede rin ilagay sa aquarium yan. Mas maganda yan, pain mga kamatik, pagka mamimingwit tayo. Sa susunod mga kamatik, mamimingwit uli ako. Sa ngayon, hindi muna. Ang taba ng ating tansi, kaya di tayo nakahuli. Yun dito mga kamatik, napakaraming isda pala dito naka-stranded kasi sa ngayon mag high tide na pala. Baka lumaki ang tubig, sigurado na makakaalis naman ito mga kamatik.
Ngayon mga kamatik, dahil sa pinakita ko sa inyo yung mga buhangin at bato na pwedeng ilagay sa aquarium mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Si Duka Matik, mga kamatik. Pagka gagawa kayo ng aquarium mga kamatik, mas maganda yung mga gayang klaseng bato at buhangin. Para maganda siyang tignan. Pwede rin siyang lagyan ng shell mga kamatik na walang laman. Salamat again mga kamatik.